Good morning mga idol. Ito po, mag-start naman na uli kami ng paghihila ng kitang. Yan po ay June three na tayo mga idol, araw ng Martes. Start na uli. Hanap buhay sa pangingisda. Birada na si Balbaba. Walay isda dito mga idol. Patay. Layo pa ng mga lugar nito. Zero. Meron pala isda mga idol. Bisugo. Bisugo. Parang mayroon itong dumadaang mga pating mga idol. Oh. Oh, ano to? Ah, mga dolphin. Kala ko. Gapas-gapas mga idol. Sarap sa inihaw. Bukag. Yun ang sinasabi mga idol na iskabitsi for today. Masarap.
Uy, putol.
Masarap sa iskabitsi mga idol. Ha?
Sabi na okay. Hindi man di. Oh, makakatulog na
Mayroon pa isda dito. Ah, size kilos pa lang itong isda namin mga idol ah.
Ingay ko mga idol, oy.
Yan mga idol. Tinola ito, tinola. Masarap sa tinola yan eh. Yung bukaw. Uy! Akala ko nahulog.
Nervyoso.
Nervyoso tayo dito.
Kulang sa kape.
Yes, maya-maya. Woohoo! Masarap naman sa iskabitsi mga idol.
Inihaw.
Yun. Sarap yan sa mga prito yung gano'n, no? Kapal ang laman. Kanuping.
Shout out yan kay Brad Jumil Duenas at kay Brad Marvin Montividad, Brad Nap Arroyo at kay Brad Randy Paristeros. At sa lahat ng ating pong mga supporters yan, shout out sa inyo lahat mga idol. Maalon ngayon eh, medyo magalaw yung aking cellphone.